So, hello guys! Nag-grade nga pala sa Apple. <laughs> Sa Apple kasi sanay ako, hindi ako sanay masyadong magbalat. Lalo na pag hindi ko masyadong swerte. Fantastic! <laughs> Very fantastic naman siya. Pero hindi ko to kaya. Malapit kasi kami sa sari-sari store. Kaya naririnig niyo. Bibili na ako. Oo, sa sari-sari stores ko lang din ito nabili. So, kaya ano, real? Real. Anyway. Guys,
Ay, ang nakuha kong mantika, may dami.
nagkasugat ako na super daming dugo na lumabas sa kamay ko.
Ay, digay yung pagkasugat niya ay parang naging latak.
Dito siya.
As in, naging latak.
Maliit lang naman siya.
Ay, di na nga binubulag.
Malayo siya sa bituka.
Anay latak.
Pero kung makikita mo sa TikTok ko, nilapit ko siya dito.
Anay bagoong na, ano, yung naipon na ano bagoong.
Dito ba yan or dito? Basta kahit saan yan.
Sunog! <laughs>
Dito. Or dito.
Walang hindi nasunog.
Malapit na siya! <gasps> Nangigigil ako dito sa kutsilyo.
Ang amin ay yung nasusunog ay sa aso. Pag nagsasay ng, pinlid yan akin sa aso, te. Pinlid ang bigat. Oo.
Guys, alam niyo ba yung orga ko? Napaka hindi matalino. Hindi, joke lang. Wala talaga akong orga. Ano ba yan? Puting ng puting eh. Bablog tong tao to. Naranasan ko lang to. Wala na ko, no? Hindi. I think mag-animation ako. Pero hindi ko naman kaya mag-drawing. Wala naman akong GC pen. OMG, I'm so, so tired. So, hindi na. Lasang dugo. Hindi nyo kasi alam kung anong ginagawa ko sa Apple. Dahil ako lang, ano to, ino-order nila sa akin. Oo. <gasps> Last one na to. Alam mo kasi nung ko order sa akin. Okay. Tapos na. Ilalagay ko na siya sa bowl. Hininaman ko siya. Ano kaya lasa nito? Tabi ka man. Uy! Hindi ko man nakita. Hoy, real to ha. Apple yan. Bye-bye. Patapos na.